Yo, yo, yo! Nagbabalik na sa ating panibagong video na kung saan guys ang pangit ng buhok ko. <laughs> Na kung saan nga pala guys ay gagamitin natin yung cleat shoes ng ating sapatos. Nakahanda na pala yung mga paggagamitin natin. <laughs> Ayun na nga rin pala yung cleat shoes natin. Ngayon nga pala magpa-practice tayo para mag-cleat shoes at napakapangit pa rin talaga ng buhok. Kailangan ko pagupit next week. So ito, hello to my new shoes at uh, ikakabit na pala natin. Ngayon nga pala ay uh, nakaganito muna ako. At para ano, isa lang muna ang cleat shoes kakabit natin. Isa nga lang pala muna kinabit natin kasi papractice muna natin para mag-clip in, clip out dito sa ating pedals. Actually, nagkaroon ng problema <laughs> dito kagabi. Ayaw mag-clip in lang sa may kaliwa akong pedals kaya di ko lang paano ko ayusin yan sa ngayon. Pero yun, gagamitin natin ito, stand muna natin somewhere else and gagamitin natin yung ano sabi ko? Yeah, gagamitin ito. Itatayo natin para practice muna natin mag-clip in, clip out. So ayun, hindi ko pala alam kung kita, pero pa-practice muna natin mag-clip in, clip out dito sa ating uh, pedals. You know? Wait, nakakanta akong nakakanta ko pala muna ng ina to. Simulan natin mag clip in, clip. Yo! Ano to? Nadum oh my god, nadumihan agad. Okay, so practice muna natin mag-clip in, clip out. You know? Clip out. Clip in. Clip out. Hindi ko alam, nagagasgas pala yung sa pedals nun. Ito, nagkakaroon siya ng gasgas. Hindi ko alam yun. So, yun na muna, ano, <laughs> sinang clip-clip pa natin. Papractice ko lang mamaya. Tapos, kakabit ko yung camera doon sa may uh, bilog na yun para makita nyo kung paano natin pandarin. Huwag sana tayo magsemplang. After pagpa-practice nga pala ay aaralin natin paano clip, I mean, paano magpaandar gamit ang ating cleat shoes. Kaya lang talaga eh, huwag tayo magsemplang dahil ayokong semplang sa bike ko ngayon at may nag-chat pa ata sa akin.
Twelve seconds later.
So, clip in na tayo. Wow, pwede pa akong muna doon.
Yun, no? Ayos! So, nakabit ko na pala parehong cleat shoes natin. Isa dito, isa rin dito sa kabila. Ngayon, yung problema ko dito, yung sa kaliwa ko ayaw mag-clip in. Hindi ko rin alam kung bakit. Yun, no? First time with cleats. Kaangas nga naman. Uy. God. Medyo kinabahan pa ako dun, ayaw matanggal kanina. Sheesh, wala cleats na tayo, guys. So, mga ano, mga pag ano nga pala dito, mga nalaman ko that na-clip out na ako bago huminto. Or sa mga tight spaces or like mahirap ano, kailangan na-clip out na tayo. Hindi ko naman nakita niyo ako kasi hindi ko nakita sarili ko eh. So, clipping muna ulit tayo. Yun na. Hey! <laughs> Angas nito. One step further. Konti na lang matatapos yung bike natin na napakabigat pa rin. Sobrang bigat actually. You know, naka-cleat shoes na tayo, guys. Shishability. Ganda nito. Yung short vid lang, practice na tayo mag-cleats hanggang sa masanay. Then, after nun, wala, yun lang. Yun no! Shishable! Pure excitement talaga ako dito ngayon, guys. Sobrang saya. Ngayon lang ako nagkaroon ng cleats. Sana magtagal naman sa akin to. Huwag sana masira agad. At, oh my God.
So, nagpapawisan ako right now. Sobrang init, pero ayun, nasanay na tayo mag-cleats. Kahit konting oras lang, pero finally guys, ayun na, one step further na tayo. Konti na lang, magiging fully upgraded na ang ating bike. At sa ngayon, dyan muna kayo guys. Magbabalik tayo sa ating panibagong video sa mga susunod na araw. Bye guys! So, ayun guys, something unexpected nangyari. Simple nga pala tayo. Nandumi na agad yung cleats shoes natin, no? Damn! Ang dumi. Oh my God, nandumi agad yung cleats shoes. Kailangan ko ayusin to, wait. At ayun, kung napanood nyo naman yung video sa C C T V, grabe yung nangyari sa atin. <laughs> Napantukod ko, pati kamay ko medyo map din, medyo nabalatan dyan. Pero ayun, no? Bagong-bagong pedals natin may tama agad. Tsaka dito rin sa sapatos natin medyo may dumi siya ng konti, kung makikita nyo dyan. Ito, yung sapatos natin, no? Shishability. Ito, nadali na naman to. Buti na lang dito sa side na to nagsemplang at hindi sa may drivetrain side kasi <laughs> mas malala yun. Pero, ayan. Yung tatapusin na sana yung video ko sa nagsemplang pa ako. Sheesh, okay. So, dito na talaga magtatapos ang video natin. Salamat sa panonood guys. At uh, bye. See you on the next vlog.